Be prepared for a new music transformation. And in a moment, you will be transported to this place. 5, 4, 3, 2, 1.
Content today, bugbog later. Nako, yari na. Naman, grabe yung hair ko dito ngayon mga kadimpol, no? Ako si ano, si Jane sa ano, nasa Titanic. Ah. Every night in my dreams, I see you, I see you. Eee. Dilaan mo nga to mata mo to. Ha? Dilaan mo nga to mata mo po. Mata mo po. Paano ko madidila yung mata ko? Hi, hi, butterfly. Oy, si Paro, si Penguin nagsend ng star. Pambihira ka talaga, Penguin. Lodi kita. Idol ko si Paro Penguin eh. Isa sa pinakamalas talaga pag ako nag-a-up, si Penguin, ha? Tandaan nyo guys. Pag nag-a-ups ako, malas talaga si Penguin, ha? Nagtitele na bigla, kaya yung ina-ups ko, nababasag. Ganyan kalupit si Penguin. 7. Hoy! Penguin, alis ka dito! <laughs> Ako, bumaba na.
Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ayan, rated 18. <laughs> Grabe ba? Oh? Grabe ba? Grabe ba kayo? Gender reveal. Ang bihira, di naman ako jontis, no? Hindi ako jontis. Grabe kayo sa akin, John. Hindi ako jontis, no? Content, content. Oh? Pe? Pe? <laughs> Wish it! Ganda ko, grabe. Hindi pantay eh. Papantayin ko lang. Ayan. Ay, hindi. <laughs> Kaya nga sabi ko, ano ngayon eh, content ngayon, bugbog later. <laughs> Ay, taas ba? Hanggang alulod pala yan. <laughs> Baba ko konti, kita yung jutong ko. <laughs> Ayun. Boss, ay kay Papa Lucky. Papa Lucky, shout out. Kala mo, babasahin ko yan ng buo. Kaya, grabe ka sa akin, ha. Uy, banayag, ba't ang sakit-sakit ng character mo? Mas masakit pa sa break up yan, ah. Ba't yung character ko parang supot, parang ako. Nako, sinasabi ko sa inyo mga kadimpol, wawasakin namin mga patote ng mga to, mga chupot. Mga chupot kayo, ha. Mga chupot kayo, babanatan namin kayo, mga chupot kayo. Ito na sinasabi ko sa inyo, guys. Eto na kinakat. Isa na tayo, isa tayo. Ay, giwa daw kami. Ito, ay, ito, ang dami. Isang pakak! Pakak! Putang ina. Eto, sinasabi ko, ah, bang! Bang! Sayang! Sayang!
Please pa shout out Pancho Ramos sa Queen ng ano, napakasarap. Oy, Jaylee.